Ayan mga Lodi, mayroon tayong uh, i-share na idea uh, sa video ito mga idol. So, saan ba tayo mas makatipid sa kuryente? Sa high o sa low? Ayan. Subukan natin ngayon mga idol. High po yan mga idol. Tingnan natin ang amperahe.
Depende sa unit oy. No?
Ayan, mayroon tayong three point eight sa high, high setting. Ngayon, uh, subukan natin ang low. Click natin ang low. Ayan, naka-low na po yan mga idol. So, tingnan natin kung mas mataas ba yung konsumo ng high, mas mababa yung low o mas mataas yung low sa high. Ayan, tingnan natin mga idol.
Depende sa unit.
Nag nineteen point sila
Ayan, naka-low yan mga idol, naka-low.
oh.
Ibig sabihin, mas mataas yung konsumo ng low.
Pero mabugnaw sila oh.
Ko-compare natin sa high. Ayan, yung, yung low three point nine, yung high kanina three point eight. Ayan, umakyat pa ng four. Ayan, lipat mo sa high, idol. Ay, lipat mo sa high. Ayan, nilipat sa high. So, tingnan natin kung bababa siya mga idol. Ayan, bumaba. Ayun, three point nine, bumaba. So, ibig sabihin, mas tipid si high kay compare sa low. Ayan. Basic tips mga idol.
Right.
Yan ating mga master. Si Master John at saka si Chloe.
Master Boten. Master Boten.
Si Master Bote.
Si Master Boten o si Master Maoy.
Yung temperature niya mga idol, uh, nineteen point seven.
Sarap daw.
Yung isa nating master naglalaba dahil uh, mabait yan. Yan, uh, masipag yan, masipag.
Naglalaba. Naglalaba si Master Boten.
<laughs> Ayan mga idol, uh, repair po ang unit nito, repair po. Ayan.
Wala na kasi ko na.
Nilagyan ito ng uh, brace para matibay. Hindi po siya basta-basta ma ma-twist. Uh, ayan. Tapos ito ay close natin mamaya ng ano, bench off.
Meeting
Yung ating refrigerant ay uh, R two two. Ayan, uh, parang ibang yung ano ah.
Na?
Yung ating master oh. Napakasimple ng master natin. Master!
Master Boten.
Ang master natin na mabait oh, naglalaba.
Master Labandero.
Naglalaba, Mister Uh, Master Labandero. Master, anong kumusta yung laba mo dyan, Master?
Okay lang.
Uy, maganda yung labahin mo dyan, ha?
Kahit kahit pa konti-konti lang.
Uy, maganda yung labahin mo dyan.
Kusot-kusot ng konti, okay na.
Ayan, ganyan kasipag yung ating uh, kasama na ano, master, oh, ayan oh. Ganyan talaga pag ano, uh, mag mag-asawa ka na kasi para may taglaba.
Wala tayong magawa.
<laughs>
Tiis-tiis lang kahit minsan. Wala din eh. Ginawa ko, seventeen Wala, okay naman itong ka
Gwapo pa ana oh.
Ayan, yung normal natin na ano.
Dili. Ang gauge nimo sa kanang kaya siya moisture.
Ayan, yan yung normal natin mga idol.
Hindi na mo makuha ang totally niya nga seventeen na siya.
Temperature natin ay seventeen. Ayan, goods na.
Ito ba yung building ko?
Goods na yan, goods na yan. Oh, okay na yan. Ayan mga lods, na-close na natin mga lods. Ayan, na-close na. At saka ito mga lods. I-close na yan. Naka-pinch off. Wala tayong access valve na nilagay kasi pwedeng mag-cause ng leak. Alright. Temperature twenty point three. Yan yung ating sensor. Ayan, napakalamig niya mga idol, napakalamig.
three point six.
three point six.
three point six.
Ayan, perahin natin ay three point six. Ayun, three point six. Goods, very good. Nice job, mga master. Yung master natin naglalaba, hindi pa rin natapos.
twenty percent na lang, humana.
<laughs>